Maayong adlaw mga pinalanggang katauhan sa siyudad sa Valencia. Sa dakong kalipay o garbo, akong ipahibalo nga ang atong pinalanggang siyudad, Valencia City, opisyal na giila, isip usaka first class city. Kini usa sa milestone nga atong nakabot, pinaagi sa panagi suporta o maayong panggobyerno. Kini nga kalampusan, dili lamang para kanako, apan para sa matang Valenciano na naningkamot suporta sa atong mga programa. Ang pag-ila sa atong siyudad, isip first class city, usa sa atong mga kipaningkamutan na mahimong ligasiya. Ang pagpalambo sa kinabuhi sa matang usa o paghatag o mas oportunidad alang sa tanan. Puno ako paglaog na kinilamang ang sinugdanan. Magpadayon kita sa pagtinabangay ug pagpangkabana aron mas daghan pang mga maayong butang o kalambuan ang atong maangkot. Sa ngalan sa atong siyudad, dangat salamat sa inyong suporta o pagsalit. Ang atong siyudad, atong garbo. Love to Valencia.